Libuan na ka mga pasahero ang midag sa karon sa Davao City Overland Transport Terminal kung di ang ang Atong na pinaka-latest ng impormasyog update, Rajuman Karin Beltran. TXDC, Rajuman, Report! Lipuan ka mga pasahero ang sayo na nukad sa Davao City Overland Transport Terminal ng siyudad sa Davao aron sayo nga mobiyahe pauli ngadto sa ilang nagkadayang lugar karong undas October 2, uh, 30, 2025. Makita man kasama din sa terminal ang dagsa nga mga pasahero nga nag-agi sa walk-through machine samtang ilang uh, mga dala sama sa mga bag, maleta kinahanglan iagi usab sa baggage x-ray machine. Sa kasamtangan ana-ana sa 16,167 katawa ang misulod na sa terminal sukad sa pagreset ni ini karong adlaw sa pagkighinabi sa DXDC Armand si Davao kang Evelyn Monreal o sa kapasahero gibutyag ni ini nga misayo siya ubyahe aron malikayan ang grabeng dagsa sa mga pasahero sa terminal padulong sa Agusan del Sur dugang pa nga matag undas na sayo da siyang daghan ang muli sa matag probinsya busa aron malikayan ang bagang duot sa mga pasahero alas dos pa lang sa kadlawon na nanukad na kini sumala sab ni Task Force Generals Dumana Dan na o sa kanang bantay sa seguridad sa terminal nga wala na nakumpis kang mga items so gumika na nasayod og informed na ang katawhan. O mga kasama, karong panahon na sa ondas, naghantag mga aktibidad nga kinahanglan sa almutan o ayaw kalimti kasama ang imuha imuhanga panlawas. Labi na kung doon na kay ginahambi nga balatian. Din hinatag kasama sa hapla sa masa ang purong natural o purong herbal. Mao ang said liniment oil. Doha kadikada na nga katudan ang kaepektibo para sa Rayoma Arthritis panuhot, katul sa panit labad sa ulo ug uban pa. Na methyl salicylate plus camphor plus methyl kaya generic na pangalan sa said liniment oil. Tumarisab sa said herbal capsule. Ingon man sa pagpangape sa said panyawan coffee mix nga gama sa said pharma. Live gikan sa Davao City Overland Transport Terminal. Kasama mo sa Balitag Servisyo Publiko Radyo Man, Karim Beltran, Tatak RMN. Tatak! R.M.N.